Ayan, good morning. Medyo paus ako. Good morning, meron lang akong uh, ano gagawing uh, reaction video patungkol nga sa live ni Dash Blue kagabi na meron kasi siyang nilabas doon ng mga screenshot, no, na kung saan uh, sa usapan namin, sabi ko nga na uh, kung naalala ninyo, di ba, nung December, wala pang birthday ni Jokjok, kami po ay pinag-initan. No, pinag-initan na po kami ni Jokjok at pinaparinggan na nga kami na sasak- sasaksakin daw siya sa likod. Kaya napamura si Tol A C at the time. So ngayon, nung time na yon na nagla-live na si Jokjok, tapos parinig ng parinig sa amin. So sabi namin sa G C na kung ganyan lang din naman, pagkatapos ng ilang buwan, taon na pagtatanggol namin sa kanya, bakit hindi na lang tayo gagawa ng sarili nating community? And then, kung kaya ni Jokjok yung community na katulad ng pagcha-charity, pagtulong, so bakit tayo hindi ba natin kaya? So sabi ko nga doon, why not uh, tumanggap tayo ng pera pang charity, tas tayo ang magcha-charity? Sabi ko nga, kaysa naman sa katulad kay Jokjok na may mga team na magbibigay ng pang charity tapos hindi naman nakikita yung kanilang mga binigay at hindi nila nakikita ang tinulong. Bagkus taon ang inabot bago makapag-charity si Jokjok at si Pastor. So ngayon, sabi ko nga doon sa G C, bakit hindi tayo na lang ang mag-charity? Bakit hindi nilang tayo magtayo ng community? So yun, actually may ibang sumasang-ayon, meron ding hindi muna. Kasi ayaw, actually nung time na yun na pinaparinggan kami ni Jokjok, merong talagang ibang vloggers doon na kasamahan ko ngayon sa Team Palaboy na nagsabi, huwag muna tayong basta-bastang gumawa ng hakbang at isipin natin uh, hindi tayo mabubutasan or else antayin natin na si Jokjok mismo ang gagawa ng ikakasira niya na hindi pwede manggaling sa atin at hindi tayo pwedeng maging basher. At sabi ko nga, pwede naman natin na uh, tawag dito, gumawa ng ganon at Meron namang time talaga na ang supporters, hindi naman yan basta-bastang kay Jokjok kakampi at may possibility na mabrainwash. Sabi kong ganon. So ngayon, nag-com- doon sa binasa ni Dash Blue or ni Winalyn, nag-comment si Jiljet na pinagplanuhan daw namin na agawin ang community ni Jokjok, pinagplanuhan daw namin na gayahin yung pagcha-charity ni Jokjok. Actually, sa totoo lang ha, alam ko ang mga fan supporters at uh, nagmamahal sa Team Palaboy ngayon, naintindihan nila kami kung bakit kami naging Team Palaboy at bakit kami nagkaroon ng community na kung saan, kumbaga parang inagaw namin kay Jokjok. Hindi po namin inagaw kay Jokjok. Bagkus, meron lang kaming concern, meron lang kaming awa doon sa mga nag-i-sponsor na mga team para sa charity na halos isang taong nag-iindang at hinahanap nila kung saan napunta yung kanilang pang-charity. So ngayon, ang sabi ko nga, kung ganyan lang din naman, uh, yung mga sponsors ay namumroblema kung saan napunta ang kanilang pera, bakit hindi na lang tayo ang mag-charity? Bagkus tayo, bigay nila ngayon, bukas makalawa, tulong. Eh, hindi katulad kay Jokjok na binigay nila ngayon, taon pa ang kanilang hintayin para makita nila ang kanilang binigay na tulong. Kaya sabi ko, bakit hindi na lang tayo? Tapos nag-comment itong si Jiljet sa live ni Winalyn kagabi na sapilitan daw ang pag-charity ng Team Palaboy kasi planado daw. Actually, ito lang ha, Jiljet. Gusto ko lang reaksyonan yung sinabi mong sapilitan ang pag-charity. Simple na explanation lang yun. Alam mo ba yung pagcha-charity hindi basta-basta? Hindi basta-basta ang pagcha-charity. Hindi yung tatanggap ka lang ng pera tapos ibibigay mo. Hindi. Sometimes na pag nagcha-charity ka, yung tutulungan mo, pipirahan ka. Pangalawa, tinutulungan mo na, lulukuhin ka pa. Kaya hindi basta-basta mag-charity. Tsaka yung ginawa ng Team Palaboy, hindi po sapilitan yan. Alam niyo kung bakit? Pinakita at pinamukha lang namin sa idol mo na bakla na kapag ang pera na binigay for charity is for charity, not for sarili. Magkaiba po yung pera na binigay na para sa sarili at para sa charity. Yan po ang ibig sabihin, hindi po sapilitan ang pagtulong namin. Kasi kung sapilitan, hindi naman kami araw-araw nanghihingi para itulong. Kapag may panahon lang na makita kami na kailangan ng tulong, tsaka kami nanghihingi. At take note, hindi po kami nanghihingi sa mga sponsors dito sa Team Palaboy araw-araw para pang charity. Kasi tsaka lang kami manghihingi sa kanila kapag may nakita kami na kailangan ng tulong.
At pinangako namin yan na kung kami man mag-charity, hindi katulad sa idol nila, idol ninyo, na bigay ngayon, taon pa makikita ang bigay nila, hindi. Bigay ngayon, tulong later. Ganun ang pinangako namin. At pangalawa, pinangako namin na kapag kayo mag-charity or magbigay ng pang-charity sa team, transparent kami. At yun po ay hindi namin binigo ang mga sponsor. Kaya po isa sa rason yan, Jiljet, na yung mga sponsor ni Jokjok noon, na idol mo ngayon, lumipat sa amin kasi isa lamang po eh. Transparent po kasi ang Team Palaboy. Hindi po kasi kami katulad sa idol mo, Jiljet, na binigyan na nga na napakadaming pang charity, pero hindi naman lang nakikita ang binigay na, na ang binigay nila kung nasaan. Kaya yan sa rason na kung bakit lumipat sa amin yung sponsor ng idol mo. Hindi sapilitan yan, Jiljet. Yung, cha- yung charity ba ng Team Palaboy sapilitan? Hindi. Kasi hindi kami araw-araw tumutulong. Hindi kami araw-araw nakakita ng nangangailangan ng tulong. Kapag meron kaming nakita, hindi yan agad-agad tinutulungan. Bina-background check muna namin. Kasi nangyari na kasi yan sa mga tinutulungan namin, katulad nung mag-ina doon sa ano, Malate, na natutulog sa kalye. Binibigyan ng damit, binibigyan ng grocery, binibigyan ng cash. Pero nung binalikan namin, back to the main situation pa rin. Ang, ang damit na binili para doon sa anak na nakahubad na natutulog, ang higaan, kumot, grocery, wala na pagkakinabukasan. Kasi modus pala nila yon. Oo, kaya hindi po kami sapilitan tumulong. Alam namin, nabudol na kami. Ilan na po yung tinulungan namin na nabudol kami. Kaya hindi basta-basta mag-charity, hindi yan sapilitan. Bagkus, ang tawag dyan, wise lang kami. Much better na nga yung mabudol kami sa tinutulungan kaysa kami yung mangbudol eh. Alam mo ba yon, Jiljet? Ah, Jiljet, alam mo ba yon? Hindi sapilitan yung pagtulong namin. Okay lang na kami yung budulin, Team Palaboy ang budulin ng tinulungan namin kaysa kami yung mangbudol sa sponsor namin. Sino pang mag-i-sponsor sa Team Palaboy kung kami mismo ang sisira? Much better na siguro na kami yung budulin sa tinulungan namin kaysa kami yung mambudol sa sponsor. Mahirap yun. Kaya tignan mo, katulad sa ginawa ng idol mo, binudol niya yung mga sponsor. Yung sponsor nagbigay ng pera para sa pangtulong, hindi niya binigay, bagkus binili niya ng sasakyan, pinagawa niya ng bahay. Oh, so ngayon, sino pang sponsor magtagal? Kaya hindi namin gawin kung ano ang ginawa ng idol mo. Kaya hindi yan sapilitan, Jiljet, yung pag, sa pag-charity namin. Ang sapilitan dito yung idol mo, nagpanggap na charity vlogger pero hindi naman nagcha-charity.
Actually, dineclared namin Team Palaboy, we are not a charity vlogger, we are an entertainer. Nandito kami para mag magbigay aliw, magbigay tuwa, magbigay saya, at magbigay inspirasyon na kahit gaano kahirap or anumang pagsubok na pumasok sa Team Palaboy, kaya naming lagpasan. Hindi kami nandito para sa pera ng sponsor kasi hindi naman po kami nag-declared na charity vlogger. Dineclared namin na kami ay team na kung saan magbigay aliw sa mga nakasuporta sa amin. So hindi po sapilitan yung pag-charity namin. Hindi kami katulad ng idol mo. And I, thank you.